At ito na nga mga kaibigan, mga katungkod, no? Talaga namang ah, nangyayari na kung ano ang tama, kung ano ang makabubuti, kung ano yung ah, practice na ginagawa ay naitatama na sa kasalukuyan. Okay. So, ibig kong sabihin, malinaw yung ating mga guidelines, yung mga batas natin, mga kautusan, malinaw pero hindi sinusunod. Ito yung dahilan kung bakit ang dami pa ring nakakagawa ng mga ah, ganitong ah, kalokohan. Ito na nga, no, si ah, Sibuyas Queen, si Lilia Cruz. Ayan. So talaga namang ah, hindi makapalag si Lilia Cruz at tumatawa pa siya habang siya ay tinatanong ni Attorney Marcoleta na agad namang ah, binara ang pagsagot nito ng patawa. No, talaga namang ah, kampante si Lilia Cruz. Akala niya ay ah, mangyayari pa yung kanyang siguro iniisip na ah, ano lang, ah, formality na lang ang mga usapang ganito sa Senado. Hindi niya alam na ang mga bagong halal ay talaga namang nagtatrabaho, naglilingkod ng tama. Pinag-uusapan at sinisiyasat na mabuti ang bawat isyong kanilang pinag-uusapan. Ayan. So tama na yung mga panahon noon na formality na lang yung pag-uusap. In fact nga, nito lang, naka, kaninang umaga, alas nuwebe ng ah, ah, umaga, no, meron kaming ah, he- ah, mediation hearing or discussion ng D T I against doon sa dealer ng sasakyan ko na nanghingi sa akin ng ah, ah, tawag dito, mm, reservation doon sa loan ko sa sasakyan. Tapos yung refund na nire-request ko, aba, December pa, hindi pa dumarating. Eh ang guidelines, ibibigay yon immediately. O sabihin na natin one month or thirty days. Pero yun, December thirty, December five pa yung aking reservation at hindi pa nila mai, ah, ibigay-bigay. So sumulat ako sa D T I, nagreklamo ako sa D T I. Nung matanggap nila kaha, ah, nung isang linggo, no, last week yung invitation for mediation discussion, aba, kinabukasan, minessage ako ng ah, dealer at uh, ire-refund na raw nila yung pera ko. So, ganun kabilis. So, ang ibig kong sabihin, alam nila yung tamang proseso pero nagiging, kumbaga, kinakalimutan nila yung tamang proseso dahil nga yun yung nakasanayan, yun yung practice. And that practice is no longer applicable, uh, applicable today dahil kinakailangan ng ipatupad kung ano ang nararapat, kung ano ang sinasabi, kung ano ang mga guidelines, okay? So panoorin natin at pakinggan kung paano ginisa ni Attorney Marcoleta ang Sibuyas Queen na si Lilia Cruz. Okay, so ito na nga po mga kaibigan.
Uh, Gaudencio Bartolome. Siya yung chairman ng Kasamne.
Yes po, Your Honor.
Meron kang opisina sa Santa Rosa, di ba? Sa kanto ng Santa Rosa, sa likod ng isang gasolinahan. Natatandaan mo?
Yes, Your Honor.
Meron akong hawak na mga tseke na inisyu mo o yung, yung ano mo, yung ahente mo. Pero tumalbog lahat.
Your Honors, uh, settled na po ito, Your Honor.
So, paano nasettle na sa akin pa nga eh. Gusto mo ipakita ko sa'yo, mga thirty ito eh. Pinalitan mo? Bakit ganun ka kasing makipagnegosyo sa kanila? Kawawa ang mga farmers. Kakasangkapan ninyo sila, meron kang, meron kang taga-bili. Kasi titimbangin niya. Alam mo, kawawa ang farmers eh. I-issuean mo ng cheque pagkatapos tatalbog. Tapos pangiti-ngiti ka pa sa akin ngayon. Okay lang man ang ngiti ka, kaya lang, seryoso usapan to eh. Ano itong mga nagsitalbog na checking binigay sa akin ng mga farmers?
I invoke my right for uh, to remain silent, Your Honor.
Ano?
I invoke my right to remain silent. Kasi,
Nakita mo naman ang sagot, Mister Chair, ano? Wala namang masama sa tinatanong ko eh. Nasa sayo kung gusto mo sagutin, pero nakikinig ang taong bayan. If you invoke your right to remain silent, nasa sayo yon. Pero kung ako ikaw, magsalita ka na lang. Kasi ang pinag-uusapan natin, nawawala ang sibuyas. Pero kagaya ng pinag-uusapan natin doon, kumpleto tayo ng supply. Ang problema sa inyo, tinatago ninyo. Marami pa ako itatanong kung di lang ako nagmamadali. Kaya tanong ko sa'yo, ayaw mo magsalita.
Your Honor, that issue po is settled na, Your Honor. Kamukha ng nasabi ko kanina. So,
O salita mo lang yun. Basta as far as I am concerned, marami akong hawak na checking, pina-issue mo. Hindi ko malaman kung pinalitan mo na, kawawa ang mga farmers eh. Oh. Kung nasettle na yun, dapat kinuha mo yung mga, yung mga cheque. Pinalitan mo na, wala na sa amin ang mga cheque.
on record, Your Honor, meron po kaming uh, uh, proof na settled na po ito, Your Honor.
O ano yung, ano yung itinatago mo, ba tayo mo magsalita?
For Your Honor, wala po, sorry po, Your Honor, wala po akong tinatago, Your Honor.
Ano? O, bakit tayo mo magsalita? Why are you invoking your right?
Ah, sorry po, Your Honor. Your Honor, kasi that time po kasi matagal na kaya hindi ko po ma-recall yung ah, naging ah, operation po that time. Pero settled na po ito, Your Honor.
O paano ka nakapag-i-import ng sibuyas? Binigyan ka ng permit ng B P I?
Your Honor, yung aming corporation po ay binigyan po ng privilege to import po. Kasama po, sa, sa, ah, ah, sa- kasama po kami sa nabigyan po ng S P S ng ating gobyerno, Your Honor.
Privilege. Sino nagbigay sa inyo?
Kung, an- kung sinong agency po ang ah, nagbibigay, Your Honor.
Sino nga nagbigay sa inyo ng isang pribilehiyo makapag-import ng sibuyas?
Ang Bureau of Plant and Industry po ay ah, sila po yung ah, nagbibigay po na kung saan po.
Meron po bang representative ang P P I dito? Yung nagbigay po ng special privilege sa kanila para mag-import? Totoo ba yung sinasabi niya na binigyan niyo ng special privilege?
Sir, hindi ko po alam yung sinasabi ng ano, special privilege.
O, yung salita mo laban sa salita ng B P I.
Sorry po, Your Honor, nagkamali po ako. Nanghihingi po ako ng paumanhin. Ang aming corporation po ay isa po sa nabigyan po ng ah, S P S po ng ah, ating government.
Ano yung S P S, Mister P P I?
Sir, yun po yung sanitary and phytosanitary import clearance na kinakailangan po before makapag